Los Angeles Lakers itutuloy ang Jerami Grant at Robert Williams trade bago ang trade deadline. Pero bago yan matapos ang tatlong sunod-sunod na pagkatalo ng Los Angeles Lakers, muling ibinalik nila ang rookie guard na si Dalton Knecht sa kanilang starting lineup. Sunod-sunod na natalo ang Lakers laban sa Orlando Magic, Denver Nuggets at Phoenix Suns. Ang talo sa Magic ay isang puntos lamang ang pagitan, ngunit dinomina sila ng Nuggets at Suns, lalo na nang alisin si Knecht sa starting lineup. Sa parehong laro, bumagsak ang Lakers sa second half. Pumasok si Knecht sa starting lineup dahil sa injury ni Rui Hachimura na nagpahinga ng ilang laro. Sa panahong iyon, lumitaw si Knecht bilang isang tunay na scoring threat para sa koponan. Nagpakitang gilas siya nang makapagtala ito ng twenty-seven points laban sa New Orleans Pelicans at sinundan ito ng thirty-seven points kontra sa Utah Jazz. Sa larong iyon, naitala rin ni Knecht ang rookie record para sa pinakamaraming three-pointer sa isang laro. Bago ang sunod-sunod na pagkatalo ng Lakers nang wala si Knecht sa starting lineup, sinabi ni head coach J J Redick na pinag-isipan nilang panatilihin ang rookie sa lineup. Matapos ang dalawang magkasunod na pagkatalo, opisyal nang ibinalik si Cam Reddish sa bench upang bigyang daan si Knecht sa starting five. Agad na nagbunga ang pagbabagong ito. Sa unang laro matapos ang pagbabago, dinomina ng Lakers ang San Antonio Spurs sa score na one hundred nineteen to one oh one. Mas mataas ang naging puntos ng Lakers sa second half at pinangunahan ito ni Knecht na may twenty points. Ngayon, ang Lakers ay may record na four wins and two losses sa mga laro kung saan nagsisimula sa starting five si Knecht matapos ang pagkatalo nila kahapon sa koponan ng Oklahoma City Thunder. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay nagkaroon ng disenteng simula sa twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season, hawak ang record na eleven wins and eight loss record ay kasalukuyang nasa playoff spot. Ang tagumpay nila ay pinangungunahan ng magandang performance ni Anthony Davis na may average na twenty-eight point four points, eleven point six rebounds at two point one blocks per game at ni LeBron James na nagtatala ng twenty-two point three points, eight point two rebounds at nine point one assists bawat laro. Ang kombinasyon ng dalawa ay nagiging dahilan upang manalo ang Lakers laban sa kahit sinong kalaban kapag sila'y nasa magandang kondisyon. Gayunpaman, mayroon pa ring mga hamon na kailangang harapin ang kanilang team. Isa sa mga ito ay ang kawalan ng consistent na ikatlong scorer na kayang mag-ambag ng twenty points kada laro at suportahan sina Davis at James. Bukod dito, kailangan din ng Lakers ng isang maaasahang starting center upang si Davis ay makapaglaro sa kanyang paboritong posisyon bilang power forward. Isang posibleng solusyon ay ang pakikipag-usap sa Portland Trail Blazers upang makuha sina Jerami Grant at Robert Williams the third. Si Grant ay isang versatile na forward na may average na sixteen point one points at thirty-six point three percent shooting sa three-point range. Maasahan nga din ito sa defense si Grant, lalo na kaya nitong mang-lockdown ng kalaban. Habang si Williams, na kilala bilang The Time Lord, ay isang elite rim protector na may one point blocks per game. Ang trade na ito ay maaaring magbigay sa Lakers ng balanseng kupunan sa opensa at depensa. Sa trade na ito, ang Lakers ay makakakuha ng consistent na third scoring option kay Grant at isang dominant defensive presence kay Williams. Sa kabilang banda, ang Portland ay magpo-focus sa kanilang rebuilding process sa pamamagitan ng pagkuha ng mga batang talento tulad nina Christie at Hood Schifino, kasama ang draft pick mula sa Lakers. Ang trade ay magiging win-win para sa parehong team habang binibigyan ng Lakers ng mas malaking tsansa ang sarili na maging tunay na championship contender.